Ma'am, bili po kayo ng toge, ma'am? Hindi ba? Thank you.
Ayan, good morning po mga kabukids. Ako po muna yung in charge sa pagpapakain at pagpapainom ng aming mga itik. Dahil si Joe po ay maagang umalis. Naglako po siya ng aming um, salted egg at saka ng toge. Kaya ako po muna ang papakain sa kanila. Ayan, natataranta na sila.
Kayo po, ma'am. Bili po kayo, ma'am.
Magkano po yung isang balot?
fifty po. Pwede po ilagay sa rep kung may rep po kayo. Para kung mamayang gabi o kaya bukas, pwede niyo po. Thank you po.
Namumulot lang po ako ng itlog. Ay, meron pa dito sa ilalim. Yan, sa mga nagtatanong po ng ating alagang itik, yan na po sila. Ito po yung kanilang mga itlog ngayong araw. Ayan, mga kabukids, ang ating mga nakuhang itlog for today.
Thank you po.
Ingay ni Cloud. Ang ingay-ingay. Ay, ang ingay naman. Pabebe ka na. <laughs> Si Kuring. Si Kuring. Oh, si Cloud makulit. Mm, si Cloud po ay makulit. Makulit talaga si Cloud. Pabebe pa. <laughs> Piniprepare ko na mga kabukids itong lulutuin naming gulay. Dahil mamaya po ay magluluto po kami ng lumpiang gulay. Ayan, hahaluan po natin itong napitas kong sitaw. Meron din pong toge. At itong kalabasa po. Ayan. Nagpabili din po ako kay Joe ng carrots. At saka ng wrapper. Sana lang ay hindi niya makalimutan.
Meron na namang parating na bagyo mga kabukids. Ingat-ingat po tayo. Kanina po nag-a-announce na yung barangay dito sa amin. Dahil yung bagyo po ay dito pala tatama sa Palawan. Sinasabi po na putulin na yung mga puno na mga kadisgrasya. Ingat-ingat po tayo sa mga masasalanta po ng bagyo. Sana lumihis po yung bagyo, nakakatakot.
Bad news.
Bakit?
Ang daming natira, hindi naubos.
Nye.
Wow, ang lakas ng ulan.
Umuulan kasi eh.
Naabutan ako ng ulan.
Malakas ulan sa Coron?
Diyan ah, malakas ang ulan, pauwi ako. Kanina napakainit dun.
May bagyo na kasi eh.
Bagyo na, bagyo. Ayan, wrapper.
Ayan. Kala ko nakalimutan mo eh. <laughs>
Hindi yan.
Dinamihan ko na ng gulay mga kabukids kasi ito rin po yung ihahalo ko dito sa Miki. Ayan. Magluluto din po tayo ng Miki. Lagay ko na itong toge.
Ito po mga kabukids yung natira kanina sa paglako ko ng, ano, ng gulay. So hindi nabili. Ayan, nagkaroon na po ng kulay green. Tumutubo na. Pwede na siyang itanim. So <laughs> siguro itanim ko na lang to para <laughs> hindi masayang. Uh, nasisikatan po kasi ng araw kaya nagbiberde. Yan nandito sa ilalim, hindi. Pero may dahon na siya. Wala, medyo matumal po kanina. Nung mga nakaraan, maganda yung benta. Pero kanina, nagkataon, matumal. Busy-busy yung mga tao kanina.
Tsaka umuulan kasi.
Tsaka marami pong hindi nakakilala sa togi dun sa napuntahan ko. Kaya ang dami kong natanong, pero hindi nila masyadong, alam mo yun, hindi nila trip yung lasa ng togi. So anyway, better luck next time.
Lalagay rin ako ng konting toyo. Tama na yan. Okay na to, pwede nang balutin.
Habang si Jinky mga kabukid, siya nagluluto pa ng Miki, ako na yung magrarap nitong lumpia. Susubukan ko yung aking makakaya para hindi ko malas-kalas. <laughs> Ayan pa, dalawa.
Okay na kaya yan? Ito isasahog ko sa Miki.
Ayun, lahat na yan, wala na. Ubus na.
Ito na lahat.
Kulang siguro to.
Kulang.
Yan, sobra naman sa Miki siguro yan. Si Mama B guys, ngayon ay hindi makakasama dito sa bahay kubo. Dahil nandun po siya sa baryo, sa bahay nila. Schedule po kasi ngayon ang pagputol ng puno ng nyog na mataas dun sa bahay namin. Matagal na namin yung gustong ipaputol. Yun nga lang, walang pagkakataon. Eh, kanina, dahil nga po may paparating na bagyo ngayon, dito po yung direct direction sa mismong lugar namin. Eh, nag-announce sila na kung sino daw yung gustong magpalinis ng mga sanga ng kahoy, magpaputol. Para iwas, ano ba, disgrasya. Kaya nakaschedule po ngayon. Siya yung nag-aasikaso doon. Nakakatakot talaga kapag merong parating na bagyo eh.
Delikado kasi nakakasira ng mga bahay. Sana kayo rin mga kabukids, mag-ingat po kayo, lalo na yung mga malapit lang din po dito sa amin na mahahagip din ang bagyong paparating. Mag-ano na po tayo, mag-prepare. Ngayon ay Lunes. Eh, nakatakdang dumating po yun Martes, ay Miyerkules ng, sa araw ng Miyerkules. So sana hindi ganong kalakas yung maging impact. Unang balot. Perfect.
Ayan, luto na mga kabukids tong ating Miki. Mmm, sarap. Sabor. Okay, luto na.
Kain na.
May lasada. Mm. Oh.
Kain po mga kabukids.
Kain po.
Solo naming dalawa. Yan, ikot natin. Yung paa hindi nakaayos yun. Yan ang ating lumpia. Yung iba muntik na sunog ah. Ang sarap ng ating sausawan. Mayroong bawang at sibuyas.
Mm. <laughs> Yep.
Ito yung literal mga kabukids na merienda punan. Merienda, hapunan, tapos yung oras ngayon, panghapunan na rin na alanganin sa merienda. <laughs>
Sarap.
Mm.
Alam mo ba kanina?
Mm.
Naglalako ako.
Mm.
Sabi ko, te, <clears throat> ma'am, gusto niyo po ng bumili ng toge?
Mm.
Tanong ba naman sa akin, luto na? Sabi ko, hindi pa po. <laughs> Lulutuin niyo pa lang. Kaya, ah, nakakatamad kasi magluto eh. <laughs> Gusto yata ako pa magluto. <laughs> Gusto nila ako pa magluto. Nakakatamad kasi magluto. Tapos yung iba, ma'am, toge po kayo. May dala kang tokwa? Wala po. <laughs> Ah, hindi. <laughs> Gusto nila dala mo rin yung tokwa.
Mm. Sarap.
Dumadalas po ngayon mga kabukid yung pagbenta-benta namin. Lalo po nung salted egg at saka ng itong toge. Kasi ito po talaga yung pinaka-produkto namin dito eh. So, marami kaming, marami akong gustong gawin dito sa palibot. Hindi ko magawa kasi nga, siyempre kailangan natin ng pondo. Kaya yun ang ginagawa ko. Makapaglikom-likom ako ng pondo para sa mga susunod eh. Kasi mahirap namang mano-mano eh.
Mm.
Kailangan ko ng manpower. <laughs> Kaya yan, yung mga tataniman ko ng gulay, yan taniman ko ng palay para makaipon ng pondo.
Mahirap walang katulong mag, ano eh.
Mm-mm.
Mga kasama mo, mga babae. <laughs>
Mahirap talaga. Mahirap, mahirap ang farming, ang gardening kapag ka mag-isa mo lang. Huwag natin yan, baka may magreklamong natabunan yung ulam. Ay, hindi kayo marunong mag-vlog, tinabunan niyo yung ulam. Tama rin naman si madam. Sorry po ah. <laughs>
Yung mga nagmumukbang kasi, di ba?
Mm.
Yung kanilang mga kinakain ay talaga nakalantad.
Pag may handaan sa birthday, ganito, lumpia. Yun nga lang, Shanghai yun.
Mm.
Favorite nila.
Unang nauubos.
Walang nauubos. At speaking po pala ng birthday, happy happy birthday po. Advance, advance happy birthday kay Ma'am Caridad. Hello ma'am. Mula sa mula sa Scotland.
Happy birthday po!
Ma'am Caridad Naguit, Nagit. Hello.
Kailan birthday niya, ma'am?
November eighth. Happy birthday po ma'am. Tsaka sa mga anak ni Ma'am Resi Asuncion. Hello. Wala po si Bilog. <laughs> Si Bilog ulit sana eh. Nope.
Ba't, ba't ikaw hindi pinagpapawisan?
Napawisan ako dito. Tsaka sa likod. Pero dito wala, diba? Sa ilong. Pag pinagpapawisan daw sa ilong, selosa.
Ano ba yun?
Hindi kita masisisi. <laughs>
Agree, agree ka ba doon, Cloud? Agree ka doon?
Pag pinagpapawisan, diba mga kabukid sa, sa ilong at saka sa dito ba?
Mm.
Selosa daw.
<laughs>
<laughs> Hindi ko masisisi. <laughs>
Ayoko na lang magsalita, di ba, Cloud?
Ito react na react eh. Kakainis ka, react ka ng react ah. <laughs> Kontra ka ng kontra. <laughs> Tao po. Meron po ba kayo diyang makakain?
Ano, ano kayo?
Pahingi po. Ma. Kabilog. Tulog si Kabilog. Ma.
Uy, masarap naman yan.
Hindi na kita kinuha kanina eh. Kala ko may gagawin dito eh. Hindi na tuloy.
Oh, hindi pa, wala, hindi pa umabot dito. Baka doon pa sa baba.
Ayan, sa inyo na lang yan.
Ito, aba, swerte ah. Wow, sabor. <laughs> Tama-tama. Meron na kaming ulam.
<laughs>
<laughs>
Gising na. Gising na, kain na.
Okay na, kain na tayo.
Kain na kayo. May kanin na kayo, ma?
Meron na kaming kanin.
Meron pala, ready na din eh.
Ah.
Aro, tulog ng tulog.
Nagpamitas ako ng ano eh.
Walang pasok. Hindi na naman pumasok.
Nagpamitas ako ng sili. Ayan, eh sabi ko baka malaglag ng bagyo. <laughs> Kaya bagyo na, nagakuha pa ng sili. <laughs> Baka malaglag eh, sayang. <coughs>
Ay.
Hmm, ayan.
Uy. Lagpas ah.
Parang nauna pang bumagyo sa buhok ni Bilog ah.
Oo, oh, ito, ito lang sa akin.
Baka gabihan na.
Okay.
<laughs>
Kagabihan na ah.
Gabihan na nga kasi gabi na.
Sakto rin ang kain namin, nag-run out. Ayan.